Hi guys! Good morning and welcome back again to my channel. At ayan nga po, nagre-ripat-ripat po tayo ngayon ng mga lumalaki-laki nating mga bougainvillea. Dahil lumalaki na nga po sila, kailangan ko na po silang ilagay sa pot na medyo malaki-laki. Dati po nandito lang sila, ayan o. Ayan po yung mga propagation natin na gumanda-ganda na po. At ayan, kapag paparami po tayo ng mga bougainvillea. At ngayon nga po ay lalagyan naman natin to ng fertilizer. Yung ginagamit kong fertilizer para sa aking mga bougainvillea. Ayan. Para po ito sa bougainvillea. At yung hibiscus po, ito po yung gumamela. Ito po yung mga fertilizer na makukuha ng ating bougainvillea. Nitrogen, ayan, phosphorus, potassium, napakalaki po ng ano ng potassium para po, po, para po sa pagpapabulaklak yan. At sulfur, calcium, magnesium, iron, copper, zinc, magne- manganese, boron. Complete pong plant food para sa ating bougainvillea. Kaya, ayan. Yan yung pong gagamitin natin ngayong fertilizer para sa ating mga bougainvillea. Guys, ayan, papakita ko lang sa inyo itong aking na-propagate na to, si Panda Bambino. At heto na nga po siya ngayon. Ayan, dami niyang bulaklak oh. Ang liit pa lang niya, tignan niyo oh. Hmm, ganda-ganda ng, ganda-ganda po talaga niyang mamulaklak. Ayan, madami siya kung mamulaklak. So ayan, kahapon po, nandun kami sa Bunnings. Namimili kami ng mga fertilizer para sa aming mga halaman. At nakabili rin nga po ng ilang pirasong pot gamitin na asawa ko doon sa aking mga desert rose. Ayan. Ito po, na, sa pag-iikot-ikot ko po, nakita ko po na may bagong dating na mga bougainvillea. Nagtingin-tingin ako baka sakaling may makuha ako na wala pa sa akin. At ito nga po, si Scarlet Glory. Ayan.
Ayan, napakatingkad po ng pagkaka-orange niya. Parang nag-aapoy. Ayan, kumuha po tayo ng isa. At itong si Purple Cascade naman. Ayan, ito po yung kapag ka, yung mga tangkay po niya ay bumababa, pababa po ang tangkay niya. Ayan. Wala pa po ako nito kaya kumuha rin tayo. At itong si Klong Fire. Ayan, Klong Fire. Ang ganda ng kanyang bulaklak, oh. Oh. Ayan. At ito. Si Vera Deep Purple. Ayan. Wala pa po rin tayo nito kaya ayan, kumuha rin tayo. At itong tatlo, ito, si Vera Pink, wala pa po ako nito. Blueberry Ice at saka yung Raspberry Ice. Napakaganda po sa akin ng dalawang ito kaya ayan, dinagdagan natin. Mm, ayan, meron naman po tayong panibagong collection na palalakihin. So ayan, ito na po yung ating si Pagoda Pink. Ito po yung ating propagation na lumalaki-laki na rin po. Kita nyo oh. Ang laki niya na. At namumulaklak na ng husto. Ito guys, yung ating si Orange Glory. Ayan. Ginawa ko po, pinutul-, pinuputulan ko po ng mga dulo-dulo. Kasi naglelegi po siya. Tingnan nyo naman yung kanyang puno. Napakaliit pa. Ay, napakapayat. Ayan oh. Kaya binawasan ko po yung ano, dahon-dahon pati. Para makapag-focus po siya dito sa kanyang puno. Para tumaba ng konti yung kanyang puno. At kung ito naman ay magsasanga uli, dito siya magsasanga. Ayan. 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 Ito po yung ating si Orange Glory. Putulan pa natin dito. Ayan. Kawawa naman pinuputulan natin. Okay lang po to. Para makapag-focus muna siya dun sa kanyang puno. Ito naman guys, si Vera Light Purple. Napuno siya ng bulaklak. Tingnan nyo. Maliit lang pong bougainvillea to. Ayan, o, tingnan nyo. Mas malaki pa yata yung hiniliit ko sa puno niya. Ayan, napaka-cute oh. Ganda talaga pag maraming bulaklak.
Ito, si Sulu Bambino. Ayan o, ang liit, ang liit niya pero naglalabas na siya ng mga bulaklak. Purple po ang kulay niya. Ito naman, sino ito? Si Mary Palmer. Ayan si Mary Palmer. Ayan, namumulaklak na rin siya. Ayan. Ito naman, si Raspberry Ice. Ayan, ang ating napakagandang si Raspberry Ice. Ang ganda po kasi ng kanyang dahon. Ayan, mga dahon niya, oh. Pagka hinaluan po ng kanyang bulaklak, napakaganda. Kaya nagdagdag po uli ako ng bagong Raspberry Ice. At ito naman po si, anong pangalan mo? Si Bengal Orange. Ayan, ang ganda rin ng kanyang pagkaka-variegated ng dahon. Ayan, oh. Natanggal-tanggalan ko po ng mga mga tinik-tinik, ay hindi tinik, yung pinagbulaklakan po yun. Tapos, minsan po ito, yung mga nandito, pinagtatanggalan ko na rin ng ano eh. Oh, ayan, oh. Para hindi siya humaba ng gusto. Para gumanda yung pagkakakapal niya ng sanga. Kapag nakikita nyo humahaba, yung naglelegi po yung kanyang mga sanga, tanggalan nyo na po dun sa dulo. Ayan, talbusan nyo na po para hindi na siya magtuloy-tuloy ng paghaba. At ito naman po si, anong pangalan mo? Ayan, si Temple Fire. Namumulaklak na. Temple Fire. So, ito po yung mga pinalalaki natin nandito po sa aking, sa loob ng aking succulent house. Ayan. So, ito naman po yung mga nasa likurang bahay. Ayan. Yan yung mga pinalalaki-laki rin natin. Nagkalat po yung ating mga bougainvillea. Ayan. Ito si San Diego Red. At yung ating si Blueberry Ice. Tingnan nyo yung ganda, oh. Napaka-cute ni Blueberry Ice. Oh. Ganda. At si Royal Plum na napakatingkad po ng pagkaka-purple niya. At si Sunrise, ayan, naglalagas na yung bulaklak niya. Ito naman si California Gold. Ayan, oh.
Ito naman yung mga na-propagate din natin. Nagkalat po yung mga propagation ko dyan. Nasa tanim lang ako ng tanim. Pagka nagkakat po ako ng mga bougainvillea, nagkakat, mga cuttings po niya, ayun, tinatanim-tanim ko rin. At ito si light purple, ano, Vera light pink. Ayan. At yung ating si Manila. Manila girl. Ayan, oh. Ito, kailangan ko na po siyang i-cut dito. Kasi ang taas niya na, oh. Naglelegi na. Hmm. So, ayan na po yung ating sisigi na gumaganda na naman po yung pamumulaklak niya. Ayan na, napakaraming bulaklak. At yung ating si Miski. Eto. Ayan naman si Miski. Ang dami na rin bulaklak, oh. Hindi sila sabay-sabay mamulaklak. Gusto ko sabay-sabay para lahat makikita kong namumulaklak, masaya. <laughs> Ayan. Ito hindi pa namumulaklak, pero may mangilan-ngilan lumalabas na rin. Ito si Delta Dawn. Ang ganda ng kanyang dahon. Ito, kita nyo, oh. At ito naman yung isa nating, ayan, nakalimutan ko rin ang pangalan niya. Kulay orange siya. Pero variegated po yung dahon. Nawala yung kanyang tag eh. Mahirap po pagka nawawala ang tag. Pero pagka yung naghahanap-hanap ako ng bougainvillea, doon sa mga dati kong pinagkukuhanan, kapag nakita ko po yung kaparehas ng kanilang mga bulaklak, ayan, saka ko naalala, ah, dito ko binili to. Ito pala ang kanyang, ano, ayan, ang kanyang pangalan. Katulad po nito, ayan, oh. Hindi ko po alam ang pangalan nito, pero nung ako'y pumunta sa sa bilihan po ng mga bougainvillea at nakita ko yung kaparehas niya, ayun, heto po yung kanyang pangalan. Nilagyan ko na ng kanyang name para hindi po tayo na, para kilala natin siya. Ayan, si Lilac. Ganda niya, oh. Diba? <laughs> Ayan. Ang ganda. So, ayan, naikot na naman po natin itong aking mga bougainvillea. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. At see you on my next video. Bye!